Alam mo ba na ikaw ay tinawag para lumaya? Mga kapatid, kayo tinawag upang maging malaya. Huwag lamang gamitin ang inyong kalayaan upang masunod ang nasa ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa sa pag-ibig. Galatians 5:13. Ang tunay na kalayaan ay hindi tungkol sa paggawa ng kahit anong gusto natin, kundi sa kabaligtaran, ang kalayaan ay paggamit nito para maglingkod at magmahal. Pagnilayan mo ito, paano mo ginagamit ang iyong kalayaan? Para ba ito sa kabutihan ng iba o para lang sa sarili? Kaibigan, gumawa ka ngayon ng isang bagay na magpapakita ng pagmamahal at serbisyo sa kapwa. Ang kalayaan ay hindi pag-aabuso sa karapatan, hindi pagpapasasa sa sarili, at hindi pagwawalang bahala sa iba, kundi ito ay isang pagkakataon na ibinigay ng Diyos upang maglingkod ng may pagmamahal. Panginoon, tulungan mo po akong gamitin ang aking kalayaan para maglingkod at ipakita ang iyong pag-ibig sa pangalan ni Jesus. Amen.